Hana, Sakmo, nakahawak na ba kayo ng rainbow?
Bakit?
Pag nahawakan nyo na, yun magkabilang dulo ng rainbow, magiging mabait na ako sa inyo.
Ay, <laughs> ay kaya. Sa, lu sa lula yan.
Kay tatay at Lula.
Sa dalawang lula natin. Hmm, orti. Go, B. Kaya mo yan. <laughs>
Kuha mo akong ice cream.
Aling Maliit, be. Be. Be, may nagbayad sa akin ng two K. Oo.
Ano na?
two K.
Sino?
Yung may utang sa akin, nagbayad sa akin.
Tara, pang grocery natin.
Tara, magbihis ka na dun, oh. Naka-school uniform pa ako. Sinandun ng tatay. Hi, tay. Yan.
Saan ka?
Yan, oh.
Saan ka?
Tara, bilis. Magbihis ka na dun. Bilis na.
Sakto kuya, wala na ang laman yung rep natin.
Kay bilisan mo na nga. Bilis na. Magbihis ka na kasi tagal na tagal eh. Go, go.
Kuya, bilisan na natin. Tagal-tagal mo eh.
Bilisan mo ikaw na nantay ko. Bilisan mo. Ay, tina tinatarayin pa ako.
Tara.
Eh. Bilisan mo na. Go. Lakad na. Di, di kami guys dadaan. Oh, sa, sa mga lola. Diba, Aling Maliit?
Oo.
Yes.
Uubusin ko to. two K na to.
Mm, guys, ubusin daw. Ano kayong bibili na Aling Maliit? Hoy, pang grocery ha. Sabi, di ba ano, wala lang naman ang rep natin. Oh, lalagyan natin ng laman. Aling Maliit, baka kung ano-ano bibilin mo ha.
Mm. Oo.
Hoy!
Oh!
Ha?
Hindi sa rep din.
Hmm, di sarap din sa tiyan mo. Ba naman, Aling Maliit. <laughs> Sabi mo, ano, papang grocery natin para sa bahay.
Kuya, pahiram naman pa yung init na init.
Oh, arte mo ga. Ikaw na magpayong.
Yan.
Go na! Buksan mo na, oh. Arte talaga ng maliit na batang to, ah. So guys, ayan, mamalengke na po ulit kami ni Aling Maliit para daw may laman yung ref namin at para may pagkain daw kami. Aling Maliit, hoy.
Oh!
Yan ang sa Aling Maliit, guys. <laughs> Eh, may mainggit na naman sa atin, be. Sino mainggit, be?
Sino kaya?
Sino nga?
Sakmo at Hana.
Ayan. <laughs>
Hanak Sakmo, mainggit kayo sa akin. Hindi na naman kayo kasama. Ako naman ang kasama ni Kuya. Mainggit kayo.
Ay, taray.
Hana, Sakmo, nakahawak na ba kayo ng rainbow?
Bakit?
Pag nahawakan nyo na, yun magkabilang dulo ng rainbow, magiging mabait na ako sa inyo.
Ay, <laughs> atay kaya. Ay, atay ka sa kumuha na, oh. Patay ka, Aling Maliit. Next time, bahala ka. Ikaw ang papaiyak ng mga yun. Go, Aling Maliit. Bilisan mo na, ang init. Diyos ko po.
Kuya, doon na lang tayo mamili sa Dali para ma- marami tayong mabili. Talino ko, kuya.
Oo nga, no.
No?
La.
Wala pa nga ako sinasabi eh. Diyos ko po, Aling Maliit. Talino agad. Oo nga no, pwede nga para mas mura tapos mas maraming mabili. Be, ang talino mo nga dyan, be. Astig mo.
Oo.
<laughs> Guys, may aso daan, oh. Hello. Hello, hello.
Ang cute. Dapat ganyan na lang.
Ang cute.
Uma, inaano mong aso.
Ang cute, oh. Ano?
Bibili.
Guys, oh, may aso, oh, sayang.
Ganyan dapat binili mong aso.
Hmm, mahal na mahal ng Shih Tzu. Eto na nga guys, pupunta na nga pala kami ni Aling Maliit sa may Dali. Kasi sabi ni Aling Maliit, mura daw ang bilihin doon, di ba? Pihado, marami kami doon mabibili. Bayad po. And finally, we're here at Dali Store. Oh, Aling Maliit. Sa lula yan ha, sa lula natin yan. Ito atin to. Eh, parang ang pangit naman ito.
Ah, parang sa putlong yan. Sa putlong.
Ilang kaya, dalawa lang. Hmm. Let's go. Aling Maliit, dito mailagay. Sa baba. Yan, perfect. Yan, oh. Dal oh, dalhin mo to.
Yan!
Let's go.
Ito!
Sa tatay ito. Itong inyo. Butter coconut. Go. Oh, ito pa. Ay, ito.
Ah! Yan! Yokse!
Tinatak mo, be. Ito na lang, be. Oh, cheesecake. Oh, be. Hmm, paganda ka pa ng paganda, eh. Ay. Diyos ko po. Aling Maliit, anuhin mo. Dalhin mo ba naman? Nagreklamo-reklamo ka. Let's go, guys. Mamili tayo dito. Anong gusto mong candy, Aling Maliit? Yun, guys. May kinukuha siya, oh. Ano ba?
Hmm.
Um, mm, ice cream.
Ice cream.
Ito, moga-moga.
Buko loko.
Ano to?
Buko loko. Tatlo kaya tihana pa.
Ay, bait mo naman, oh. Ang dami niya nan Aling Maliit.
Tama na to.
Super dami na. Tara, let's go.
Tara na.
Let's go.
Magbabayad na.
Hindi pa talaga. Go na.
Magbabayad na. Sige. Eh.
Aling Maliit, tara dito. Tagal mo go. Be, dito ka. Oh, let's go, Aling Maliit.
Magbabayad na tayo.
Mamaya. Hindi pa. Cult.
Eto.
Yan. Tsaka baka cult.
Yakult, ha?
Baka cult.
Asan?
Ay, wala palang baka cult. Baka cult dito.
Wala.
Nasaan ang baka? Ito pala.
Baka yogurt.
Ano?
Yogurt.
Oh, ito pa. Magbabayad na po si Aling Maliit. Let's go. Let's go, let's go.
Ikaw ang babayad.
Go talaga.
Daddy.
It, sa, lu sa lula yan.
Oh! Kay tatay at Lula.
Sa dalawang lula natin. Hmm, orti. Go, B. Kaya mo yan. <laughs>
Kuha mo akong ice cream.
Hala, grabe. Lagpas two K ang napamili namin, guys. Yung ibang kinuha ni Aling Maliit din namin kinuha. Kasi kulang pala ang dala kong pera. Ang tansya kasi namin, mahigit two K lang ang bibili namin. Pero three K mahigit. Kaya ayun, umuwi na lang kami dalawa ni Aling Maliit. Pero happy naman siya kasi kumakain siya ng ice cream. At tingnan yung pinamili namin, oh, sobrang dami. Si Aling Maliit nagmamatakaw ang amos tingnan. Diyos ko, Aling Maliit. Kalat-kalat ng ice cream sa mukha mo. Uy, Aling Maliit, ano ga? Sabi niya okay lang daw kasi malapit lang naman daw ang amin sa may dali. Bahala ka na nga, makulit ka. Guys, pauwi na po kami ni Aling Maliit. At Aling Maliit, nakasabay natin si Sakmo tsaka si Hana. Anong masabi mo, be?
Mainggit kayong dalawa.
Uh, <laughs> uh, ano mga binili mo, be?
Mga candy tapos tinapay, panlagay sa ref.
Kanino lang yan, kanino?
Siyempre akin. Liza,
Oh.
Liza, may pasok kayo bukas?
may pasok kayo bukas? Kaya.
Oh.
Wala.
<laughs>
Aha. May pasok kayo bukas.
May exam.
Sa grade two ang grade six, sabi ni mom, kagahapon pa na chat.
Oh. Oh, ano, wala pala kayo kay Aling Maliit.
Amin hanggang Lunes.
Wala hanggang Wednesday kami.
Oh, oh.
Malamang bakasyon na tayo. Ang iyo?
Oh.
O hindi pa talaga, may sayaw pa talaga tayo. Sa Friday na talaga yun.
Oh. Oh, ano, wala ka pala sa kamay.
Friday.
<laughs> Wala ka rin, Hana, kawawa.
So guys, nandito na kami sa bahay.
Yan, ang dalawa, oh, be, naiing naiinggit sa'yo, be. Ay, oh, tinatanungin ka, be, oh. Ay, be, tinatanungin ka. Oh.
Ah!
<laughs> Wait lang, ano man?
Ito muna.
Ito, sige. Hmm?
Ah!
Bumili kami ng, guys, hindi lang pala, wait lang. Hindi lang pala two thousand ang bill namin, guys. Umabot ng three thousand.
Hey! Ubos ng pera ni Kuya.
Tapos, wait lang. Ubus na. Yan, say cheese. Bumili kami nito. Para siyang, ano, para siyang, tawag doon? Basta. Tapos, panlagay sa rep ito. Lalagay namin na maya, wait lang. Yan. Panlagay sa rep. Ito naman panlagay sa rep, be. Ito, pang panlagay sa rep yan.
Yan pa.
Ito, panlagay sa rep.
Ito pa, panlagay sa ref. Ay.
Ito, panlagay din sa rep. Ito. Charan! Ito, panlagay. Mga Yakult, Baka Kult.
Ito din, akin.
Hmm, akin ang wallet ko yan. Ito din, Sprite. Yan. Ano pa?
Ito din, panlagay sa tiyan ko.
Ito. Hmm.
Ito.
Ang daming binili ni Aling Maliit.
Binili mo to?
Oo, oh, oo, ayan. Ito yan, mga asukal yan. Yung isang ganto, guys, isang ganto na assorted, binigay namin sa isa namin lola dun sa ano, sa daan. Malapit lang kasi ang bahay.
Ito.
Ito, bibigay namin dun sa isang namin lola na sa kabilang barangay, San Roque.
Sarap.
Ano ba? Ano ba bang binili na Aling Maliit?
Akin.
Ito, palagay ito sa rep. Ito. Yan.
Ito naman.
Wait lang, be. Lalagay ko lang ito.
Two unboxing.
Ano?
Two unboxing.
Hindi kita maintindihan. Wala ka na sa buhay mo. Ito, panlagay din sa... Saan panlagay sa rep?
Uy, tinatakpan mo na ang maganda.
Hmm, maganda ka ga. Pangit, pangit mo naman.
<laughs> Go.
Ito.
Ito ay tinapay.
Yan. Gagawa daw si Aling Maliit ng ano, ng foot, foot long.
Hotdog.
Ano?
Yan!
Ano?
Inano mo kasi.
Ano nabuksan?
Alin?
Buksan.
Kinain pa eh. Kinuhin ko. Oh my God. Nesty!
Tinapay. O, sakma tinapay.
Yan muna. Yan lang kay Sakmo.
Oh.
Hamo? Galing mo.
Mm.
Asan ang yogurt ko?
Ito sa tatay. Basta tatay ito.
Yung yogurt ko!
Nandito ba? <laughs> Iyak na eh.
Ay.
Guys, ganyan sa Aling Maliit, guys.
Ito bang akin to?
Ito sa tatay din yan.
Ito akin din.
Skyflakes.
Ito na mo. Ang binili ko. Hmm. Mamaya kasi! Yan!
Oh, ano. Diyan, naputol. Oh. Nang binili niya, oh.
Yan kasi, hindi na mahaba.
Ito, sa kaila Sakmo.
Sa amin.
Saka sa mga pinsan niya. Ano pa?
Ito, sa amin ni Sakmo.
Panlagay sa rep niya.
Ito na mo, magumago ulit. Buko, loko.
Ito pa.
Kay Hana.
Ito, panlagay sa rep.
O yung lollipop.
Mm, okay. Ito, pang, pang hot dog. Tapos tatay, oh. Tay, ito sa'yo. Be, lagay na natin sa rep, guy. Be, matrigo.
Ano yun?
Anong sabi mo?
Hindi ko na tayo lalabas sa ref.
Ito?
Mumukbangin ko yan.
Mumukbangin ta ako gano'n Aling Maliit. Ito, lagay mo na sa rep to, oh. Go.
Wait lang naman!
Lagay mo na, go, oh.
Mamaya yan.
Ngayon na, at...
Lalagay ko muna to.
<laughs> Hindi, hindi. Ikaw na, lagay mo na sa rep to, be, oh.
Sa akin to.
Bahala ka, oh.
Mamaya nga kasi!
Ayun. Aling Maliit, lagay mo na sa rep to.
Wait! Don't you love me?
Tamo, oh, wala nang laman, puro tubig na naman ang rep natin.
Ikaw kasi inuubos mo.
Hmm, ba't ako ikaw yung nag-uubos sa yan? Lagay mo yan dyan.
Sabi mo yan. Buti ang pusa.
Yan.
Mayroon pagka.
Hmm, buo daw ang pusa may pagkain. Tamo, puro yellow ang laman ng unang rep. Ito pa. Ito guys, oh, Dutch milk.
Na. Dutch milk.
Ito ay cheese dog yan. All-time cheese dog yan. Lagay natin sa freezer. Nasaan pa ng freezer?
Ayusin mo naman.
Ito, oh, yan. Yan, oh, mag nagkakalaman na rin ang rep namin, guys.
Yan. Puno na naman ang ref.
Sa turo.
Ni Aling Maliit nyo.
Ito pa. Hmm, Aling Maliit na pangit. Ganon, dapat.
Eh!
Puno na naman ang rep ni Aling Maliit na pangit.
Yan. Malagay na ko sa to.
Kasya pa yun. Ito pa dito ba? Oh.
Yan.
Ayan. Ayan, okay na.
Ubos na. Yay! Yan.
Okay na yan.
Taran!
O, saraduhan mo na ah.
Bye!
Ano kang bye? Bye-bye ka dyan.
Guys, maraming salamat sa inyo sa panonood ng mga vlog namin.
And guys, thank you and don't forget to...
Like, share, and subscribe!
Bye-bye!
Bye!